Yung x-ray. Yan, ito na. Nakuha na namin yung mga resulta ng aming laboratory exam. Yan. Pero bago ko sabihin kung ano naging resulta, panoorin nyo muna yung video clip namin, yung pinuntahan naming laboratory. Alright?
Ayan guys, so nandito kami ngayon sa laboratory. It's Monday guys. Ito kami sa Bioiatriki. Yan. Dahil meron kaming examination. So yan guys, hinihintay lang namin na lumabas yung aming code, yung number. Ayan si pareng Draco. Say hi.
May problema, hindi ako makaihi.
<laughs>
Kailangan ng ihi.
Umihi siya kanina guys doon sa bahay na. Pero ano, hindi niya nakuha. Kaya kailangan niyang umihi muna.
Hindi ako makaihi. Wala pa laman yung container natin.
Meron siyang, oh, ihi pala.
Naiihi ko na lahat.
Yan, number niya guys is A30. Ako naman is A31.
Ayan muna guys, bye muna. So ayan guys, hinihintay pa namin hanggang ngayon yung aming number. 26, A026 pa lang. Ayan, si paring Draco A030 siya. Ayan.
First time guys, first time.
First time daw niya.
Hindi ko pa naranasan to. Kinakabahan.
<laughs>
Masakit ba?
Hindi naman.
Yun ah.
Ayan, yung mga tao, naghihintay din yung kanilang mga number. Ayan. Ayan guys, tapos na kami. Patingin yung ano, yung volume mo.
Tapos na. Bukas.
Ayun, nakuha na ng blood test.
Bukas babalikan ko yung x-ray result.
X-ray mo. Ayan.
Yan. Yan mo yung mga ano.
Mga ibon, oh. Umiinom sa ano, fountain. So, ayan. So, yan guys, tapos na rin kami. At uuwi na kami guys.
Sa trabaho na.
Sa trabaho, magtatrabaho na.
Saglit lang. Ang nagpatagal lang doon yung paghihintay mo ng numero mo. Yan, sa dami kasi ng nakapila, first come first serve. Kung maaga ka, mauna ka sa pila. Nan. Pagkatapos naman yan, pag tinawag na yung numero mo, tuloy-tuloy na, mga 10 minuto, tapos na lahat-lahat. Kuha ng dugo mo at saka pati x-ray. Unang beses kong magpa-general test. No? Nung una, medyo kinabahan ako. Pero nung matapos na, para lang palang kagat ng langgam. Kung tutusin, mas masakit pa nga yung kagat ng langgam. <laughs> Yabang, no? So, yun. Alright. Ito na. It turned out naman na okay naman lahat. Ano, salamat sa Panginoon. Except lang sa isa, medyo mataas daw yung B12 ko. So, medyo itigil muna yung multivitamins na iniinom ko, saka proper diet na rin. Yun lang. Kay Maring Hera, which is dugo lang yung kinuha kasi hindi pa pwedeng i-x-ray. Yan. Kasi nga nagka-severe siya. Yan. May guidelines kasi na sinusunod. Sa awa ng Diyos, normal naman lahat. At pero kailangan niyang bumalik July para magpa-x-ray. So, bago kami bumiyahe papuntang Korpo. Ayan, malapit na naman kasi. And dapat nakapa-x-ray na siya. So yun, hanggang dito na lang yung COVID experience natin, COVID story natin, no? So tuloy ang buhay, you know? Move on na tayo. Kahit andyan pa, patuloy pang banta, no? Tanggapin na lang natin na hindi yan basta-basta mawawala, kasama na yan sa buhay natin. So tayo na lang yung mag-a-adjust. Total, nakakapag-adjust na rin tayo eh. Nasasanay na rin tayo eh. So tuloy lang ang buhay. Ayan, laban lang. Di ba? Alright, so hanggang dito na lang. Salamat ulit sa panonood. So see you in our next vlog. Bye!